Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Sagittarius, para sa ika-17 ng Marso, 2025. Ngayon, habang ang mundo ay nagdiriwang ng kasayahan at positibong enerhiya, mararamdaman mong tila may kakaibang sigla na dumadaloy sa iyong pagkatao. Ito ay parang may hindi maipaliwanag na lakas na nagtutulak sa iyo upang maging masigla, mas motivated, at mas bukas sa mga posibilidad na maaaring dumating sa iyong buhay. Parang bawat hakbang mo ngayon ay puno ng masayang enerhiya na tila nagsasabing ikaw ay nasa tamang landas. Ang bawat paghinga mo ay tila may dalang bagong pag-asa at kasiglahan na nagbibigay sa iyo ng lakas upang magpatuloy sa kabila ng mga bagay na maaaring bumabalisa sa iyong isipan. Ang araw na ito ay puno ng masigla at masayang enerhiya na siyang magpapalakas sa iyong likas na mapangahas na espiritu. Ito ay tila nagsusulsol sa iyo upang lumabas sa iyong comfort zone at tuklasin ang mga bagay na dati mo pang gustong gawin, ngunit laging nagdadalawang isip ka. Sa kabila ng anumang pag-aalinlangan na maaaring bumalot sa iyong isipan, ang araw na ito ay tila nagtutulak sa iyo upang maging mas malaya at handang sumubok ng mga bagong karanasan. Bilang isang Sagittarius, ikaw ay likas na bukas sa mga bagong karanasan at handang sumubok ng mga bagay na nagbibigay sa iyo ng tuwa at kaginhawaan. Ikaw ay may likas na kuryosidad na nagtutulak sa iyo upang patuloy na matuto, sumubok, at tuklasin ang mga bagay na hindi pa nasusubukan. Ngayon ay isang mainam na araw upang maging bukas sa mga pagkakataong dumaan sa iyong landas, mga oportunidad na maaaring magdala ng saya at sigla sa iyong buhay. Kung mayroong isang bagay na matagal mo nang gustong subukan, ito na ang tamang oras upang magpakatapang at kumilos. Ang araw na ito ay tila nagbibigay ng pag-ayon sa iyong mga desisyon, na parang nagsasabing ngayon na ang tamang oras. Ito man ay isang bagong proyekto, isang pakikipagsapalaran, o isang bagay na matagal mo nang iniisip na gawin, ngayon ay isang magandang pagkakataon upang bigyan ito ng panahon at atensyon.
Habang ginugugol mo ang araw na ito, subukan mong pagnilayan kung paano nakakaapekto ang kasiyahan sa iyong pananaw at mga desisyon. Minsan, sa sobrang pagiging abala sa pang-araw-araw na gawain, nakakalimutan nating bigyan ng oras ang mga bagay na tunay na nagbibigay ng ligaya sa ating puso. Ang kasiyahan ay hindi lamang nakukuha sa malalaking tagumpay o magarbong mga okasyon, ito ay maaari ring matagpuan sa simpleng mga sandali ng pagngiti, pagtawa, at pag-uusap kasama ang mga mahal natin sa buhay. Ang mga simpleng bagay na ito ay maaaring magbigay ng malalim na kaligayahan na lumalampas sa anumang material na tagumpay. Mahalagang alalahanin na ang kasiyahan ay hindi lamang nararanasan sa malalaking tagumpay, ito ay makikita rin sa maliliit na sandali ng pagngiti, pagtawa, at pakikipag-ugnayan sa mga mahal natin sa buhay. Sa tuwing pinipili mong ituon ang iyong isip sa mga bagay na nagdadala ng saya, nagiging mas madali para sa iyo na harapin ang mga pagsubok sa araw-araw. Ang pagyakap sa kasiyahan ay hindi nangangahulugang pagpapabaya sa mga responsibilidad. Sa halip, ito ay isang mahalagang paalala na ang tunay na tagumpay ay matatagpuan sa balanse ng sipag at kasiyahan. Ang pagpapakita ng kabutihan sa iyong sarili ay mahalaga rin sa araw na ito. Minsan, sa sobrang pagnanais nating magtagumpay o makamit ang ating mga layunin, nakakalimutan nating magpahinga at alagaan ang ating sarili. Ang pagtutok sa mga layunin ay mahalaga, ngunit mahalaga ring alamin kung kailan kailangan mong huminto saglit upang muling mapuno ang iyong enerhiya. Ngayon, bigyan mo ng oras ang iyong sarili upang makapag-relax at makahanap ng mga paraang makakapagpasigla sa iyong isip at katawan. Maaari itong sa pamamagitan ng paglalaan ng oras sa iyong mga hilig, pagsubok ng bagong libangan, o simpleng paglaan ng oras upang makapag-isip at magnilay. Sa pamamagitan ng pagbibigay ng pagmamahal at pag-unawa sa iyong sarili, mas magiging madali para sa iyo na makahanap ng kalinawan sa mga desisyong iyong gagawin. Ang pagiging mabuti sa iyong sarili ay hindi pagiging makasarili, ito ay pagpapahalaga sa iyong sariling kapakanan upang maging mas mabuti ka rin sa iba. Sa pamamagitan ng pag-aalaga sa iyong sarili, mas magiging handa ka upang harapin ang anumang pagsubok na dumating sa iyong landas. Ngayong araw ay magandang pagkakataon upang tuklasin ang mas malalim na bahagi ng iyong sarili. Sa mga panahon na abala tayo sa pag-abot sa ating mga pangarap, may mga damdamin, pangarap, at adhikain tayong minsan ay natatabunan ng ating mga responsibilidad. Subukan mong pagnilayan kung ano ang tunay na dahilan ng iyong mga pinapangarap at mga hakbang na ginagawa mo. Ito ba ay tunay na makakatulong sa iyong kaligayahan?
O ito ba ay bahagi lamang ng inaakala mong dapat mong gawin dahil sa presyon ng lipunan? Sa pamamagitan ng pagiging tapat sa iyong sarili at pagbibigay oras upang pakinggan ang iyong tunay na damdamin, mas magiging malinaw sa iyo kung anong direksyon ang dapat mong tahakin. Sa pamamagitan ng pakikinig sa iyong puso, malalaman mo kung alin sa iyong mga pangarap ang tunay na nagbibigay ng kahulugan sa iyong buhay at kung alin ang kailangan mong bitawan upang lumago at umunlad. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay berde at kahel. Ang berde ay sumisimbolo ng paglago, kasariwaan, at pag-unlad. Ito ay nagsasaad na ang iyong mga pagsusumikap ay maaaring magbunga ng magagandang resulta kung patuloy kang magiging matyaga at determinado. Samantala, ang kulay kahel ay sumasagisag sa sigla, pagkamalikhain, at kumpiyansa sa sarili. Ang mga kulay na ito ay hindi lamang nagpapaganda ng iyong hitsura, kundi maaari ring magdala ng positibong enerhiya na makakatulong sa iyo upang maging mas motivated at inspired sa araw na ito. Ang iyong maswerteng numero para sa araw na ito ay 2, 11, at 35. Ang dalawa ay nagpapahiwatig ng balanse at harmonya, isang paalala na mahalagang bigyang pansin hindi lamang ang iyong mga pangarap kundi pati na rin ang iyong emosyonal na kapayapaan. Ang 11 naman ay isang numero ng inspirasyon at mataas na enerhiya, na siyang nagbibigay sa iyo ng lakas ng loob upang magtagumpay sa anumang hamon. Samantalang ang 35 ay sumasalamin sa paglago at pag-unlad, isang tanda na ang iyong mga pagsusumikap ay may potensyal na magdala ng positibong pagbabago sa iyong buhay. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayong araw ay ang paglaan ng oras upang subukan ang isang bagay na dati mo pang nais gawin ngunit lagi mong ipinagpapaliban. Maaaring ito ay isang libangan na nais mong simulan, isang proyekto na nais mong pagtuunan ng pansin, o simpleng paglalaan ng oras upang makipag-ugnayan sa mga taong nagbibigay inspirasyon sa iyo. Sa pamamagitan ng paggawa ng mga bagay na nagbibigay ng kahulugan sa iyong buhay, makakahanap ka ng mas malalim na kasiyahan at makakaramdam ng bagong sigla upang harapin ang mga darating na araw. Ang araw na ito ay isang paalala na sa bawat simpleng bagay na nagbibigay saya sa iyo, naroroon ang mahalagang susi sa iyong pag-unlad at tagumpay. Sa pagtatapos ng araw, alalahanin na ang bawat karanasan, maliit man o malaki, ay may dalang mahalagang aral.
Ano man ang mga hamon na iyong kinakaharap ngayon, tandaan na ikaw ay may kakayahan na pagtagumpayan ito sa pamamagitan ng pagiging bukas sa pagbabago at pagsunod sa iyong puso. Sa pamamagitan ng pagtitiwala sa iyong sarili, pagpapahalaga sa iyong emosyonal na kalusugan, at pagbibigay ng oras para sa iyong mga pangarap, ikaw ay patuloy na magtatagumpay sa landas na iyong tinatahak. Yakapin ang araw na ito ng may tapang, sigla, at pananampalataya sa iyong sariling kakayahan, dahil sa bawat hakbang na iyong ginagawa ay isa kang hakbang palapit sa tagumpay na iyong pinapangarap. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.